PTP Laban Street PTP Laban Street PTP Laban Street PTP Laban Pato, Bongo hin mata matulet Lambino Rodriguez Salvador Kibuloy sa senado Duterte Street No gate May mensahe pala siya ngayon may mensahe Sige ma'am sige Dito ma'am binya ko daw ano kalimutan niyo daw siya di niyo daw suportahan ang PDP niya ay of course ano yan straight yan kalimutan na lang daw sorry ma'am sorry ma'am galing ganoon tapos nag ano kami nang ano nang. ah kasi memorize ko ko ang Psalms 23 the Lord is my, my shepherd dalawang oh, beses I shall not want he make it me to lie down oh, yeah. in oh, green oh. pastures he leadeth me beside still waters he restoreth my soul he leadeth me the path. the path of righteousness for his name's sake yet yeah, though I walk through the valley of the shadow of death I will fear no evil for thou art with me Wow, will trust the rod and staff they comfort me thou prepares a table before me in the presence of my enemies End. The anointed my head with oil, my cup ran it over. Dalawang beses ko niyan. Wow. Surely goodness and mercy. Sabi ko hindi hindi maybe ha. Surely. Surely, Surely, Surely goodness sure. and mercy sa Nag-sharing mo ma'am. Ah, memorize ko man kasi yan. Favorite ano ko kasi yan. Sure, pangyong memory mo. Tsaka ano yung, ano niya, yung, yung, ataw nito. Kumusta yung tulog, ma'am? Kanang okay lang karon namin yung okay, yung Ah, uh, yung, yung, mababait yung mga na, mga ano yung bago na na, Stop? na guard diyan. Oh. Sabi Duterte niya ina-assist. <laughs> Oo nga eh. Hindi ba Not nagsabi sila. sa akin ma, may malaking tangkad na yeah. nalalaki? Oh. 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 Uh. Ma am. Duterte. <laughs> yeah, lucky lang. na naka, <laughs> siya sa salamin oh. kasi sabi ko, hi, sabi ko, mm -hmm. sabi nila, alam nila, sabi niya, sinabi niya ako, chop soy daw, nilulutuan. Ha, yung chop soy! Oh, wow. <laughs> so, ibig sabihin mo, no, kakao na siya ganang Pilipino pahala? Kakao sa siya. Sabi niya, wow. alam na nila kung saan kami pupunta. Alam na nila. We know, you go to Duterte, okay. mamalita yeah. pa, uh... ma'am, yan o. Ma'am, pwede pakiulit yung mrs. <laughs> ni PRRD sa Taong Bayan? Kalimutan niyo lang daw siya kung hindi niya suportahan yung PDP niya. Ano? Oh. PDP niya sabi. Niya. Yun talaga. Sabi ko, sabi ko ano this time ang ano mo? PDP. PDP. Ma'am, kumusta ka? Marang malipayin lagi ka karon. Malipayin? Oh, ma ma okay. Okay, ma'am. Wala, shampuhan siya Pero si Fresh PRD, ma'am, kumusta? No, okay, okay lang siya. Mm Kaloy -e, si, you ino. Know. So, <laughs> somebody will <yeah>. okay. Oh, <laughs> <laughs> hey, hello! Wow! You know. Thank you! Oh, yung oh, to, wow. to Ate Kitty! Oh, oh, thank you! That's the hug from Ate Kitty! Yes! Hello, thank you. Thank you. Ay, ah, salamat. Ay, naku, naku, Akin, akin. po Filipino. Thank you, ha. Oo, oh, thank you. Maraming salamat, ha. At Kayo nagpapalakas talaga sa amin, so... Ah, okay, thank you, thank you. Ah, Okay, okay. Okay. Huh? oh, oh. toy? Is that for him? <laughs> okay. Dutch ba yun? Sinasabi niya? Matagal oh. lang tayo, Osria. Ayo, ayo. Selama. Your your husband is still here. Thank huh? <laughs> you. Thank you. Thank you. Believe ako sa inyo. Ano salamat nga, padayin nga minsay sa mga supporters ni Tatay at sa mga ah, na, ah, Pilipino kanunay na ganidre. Mga bago ni sila. Oo, kaya nga eh, bagong okay. mukha eh, Wala yung kahapon from Sweden. from Sweden. Salamat ha, maraming salamat Spain. Ha? sa Spain. Maraming salamat. Sinabi, sinabihan ko nga siya eh, sabi ko, alam mo, na, na sinabihan ko siya, sabi ko, na-impress ako sa mga taong nasa labas. Malamig sa labas, minsan umuulan, minsan mainit, pero miskin na hindi kanila makita, nandyan pa rin sila. Sinabihan ko siya ah ah Oo, ano sabi niyo, Panggang 6 na lang kasi dito. Pero, ma mayroon na punto Duterte Forest. Okay. Ha? Huh? Yes, ma'am. Oo, uh, mayroon Duterte <laughs> Forest. doon lang <laughs> kami pupunta, ma'am. Saan yung forest na yun? Doon yeah, lang, oh, really? Ganda rin, ma'am. May table din. Ah, may table din? may ma'am, ano ah, nandun kayo kahapon? Oo. Wow. Salamat ka. Grabe, grabe yung pagpangga. No? Salamat. Sa dito, ano na, Duterte City Hall. May election ba dito? May ano ba? May <laughs> election. Sa Spain meron. Ah, sa Spain meron? Ah, adito, sa Belgium. Prime Minister. Ah, dito, ah, dito Prime Minister. Baka maging prime minister yun dito. <laughs> <laughs> Lumen niyo ka ngayon, ma'am. Si Ma'am Kitty, Ma'am. Si Ma'am Kitty. Si Kitty, anong oras na ngayon? Uh, four. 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 Three, four. Months. Four. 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 Mag-prayer tayo? Mag-prayer okay, tayo? Sige, <laughs> <Lamentable laughs> <Nah>, na <man, laughs> thank you ha. Kasi tingnan ko muna yung mga Mom, ano ko. Meron yung ano. Diyan. Kapit ako,

Ma'am, GSIS, GSIS manager na siya, ma'am. All the way from ano yan, ma'am? From Suriga. Oh, sorry. Hindi, karoon. Hindi, karoon. O, kami. Ay, ang galing na magpa-picture. Sa may mag-appear, meeting kayo muli na may. Ay, Ay ma'am, gusto magpa-picture. Ah, okay. Ay, ma'am. Okay. Picture na lang. Okay, oh, thank you ha, thank you, ah uh, <laughs> ma, gusto naman Sige. Salamat. Ah, sige, sige. Ma'am, nagpakita ko kay tatay di yung pamayor pa siya. Ah, mao ba? Ay, nakatik Pangit ba yung ano? From Spain. May portalet kasi ano, may CR na bakraw. May portalet. Kuya, patayo. Salamat po. Alagi. Selamat. Terima kasih. yang kasih. Terima giveaway. Thank you. Thank you. Oh. Thank you. Next, next. Oh. Thank you. Thank you. <laughs> <laughs> It's <laughs> <You're> like that <laughs> the, the thing, big man there inside <laughs> uh, a, a Dutch man. I said, Oh, Thank you. <laughs> it's not complete. It's not complete. No, i Ma'am, ah, ma kasama sabud. Yeah, okay, okay. Thank you. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, It's without me. Okay, I'm too small. You're Filipino na huh? ha? Yes. Yes.